Good morning guys. So good afternoon na pala. Ayan, nadumi-dumi na yung mga ano ko. Yung kamay ko kasi kumuha ako ng gamot. Masakit yung tiyan ko. Hindi ko alam kung anong kinain. Kasi kinain ko lang naman ngayong umaga yung kanin lang, tsaka ulam, itlog. Ay, may mga pato dito oh, sa kapitbahay. So ayan, dito kami. Dito ako sa may maisan. So pero hindi ko alam, sa Muslim yung may-ari ng mais na yan. So may santol dito. Ayan oh. Walang bunga. Ayan, ang daming mga pato. Tapos may mga ibon-ibon pa. Bakit? Ayun, kumuha ko ng gamot. Nag-iyak-iyak ng Alonso kasi antok na yan. Bakit nag-ano yan? Antok na ang Alonso ko. Ayun, hindi na siya nag-live. Oh, antok na yan. Gusto na dede. Ayan, oh. Gusto na niya ng dede. Na, wait lang. Po. Han. Aray. Aray. Wala na yung ano natin, yung phone natin. Hindi ko alam saan natin ilagay yan. Saan natin ipwesto. Matulog ka na. Oh, antok na yung baby ko. Nadali lang po. Na magdede na. Magdudo na muna para bago mag-sleep. Magdudo muna yan. Kaliligo. Aba, may luha yung bata. Basa naman yung kumot mo, anak. Ay, ito na yung tinawel mo kanina. Dali na. Mag-ano ka muna, ha? Ah, natulog ka na. Tulugin ko muna yung batang ito ay. Oh, wow! Ang daba-daba ching ching, daba-daba ching be. Tingnan ako ng daba-daba ching ching na yan, be. Stand up, be. Stand up. Honde. Abaw, gid abaw. Aw, aw na, hindi na, hindi na, hindi na. Sorry na. Aw na, sorry na. Ah, na, sorry na, sorry na. Oh, na mag-sleep na. Patulugin ko muna ang batang ito, oy. Ayun, natulog agad ang bata. Sobrang antok na talaga siya <laughs> dahil iyak na siya ng iyak. Kapag umiiyak na yan ng sobra-sobra, so ibig sabihin inaantok talaga siya. Buti naman agad nakatulog si Alonso. Tapos tiningnan ko, chinek ko yung ano ko, yung chinek ko yung gamot ko. Kung okay na siya, pero hindi pa siya okay. Kasi dalawang baso yung nilagay kong ano, nilagay kong tubig. Dapat may matira doon, mga kalahating baso na lang ang matitira doon para masyadong ano talaga siya. Diba? Mas maganda pag nalaga siya masyado.
And then, ito nga pala. Guyabano. Diyan lang yung kinukuha ni nanay. Yung sa mga tanim nila, may mga ano dyan. Hi!
Hi.
Come, come here, kasi stand up ikaw. Yung guyabano na tanim dyan. Dito lang, tapos ano, hindi na siya binibili, hindi katulad pag nasa Manila kasi bibilhin mo talaga. And then may avocado kami. Hindi nga ako pwede kumain kasi sabi ni tatay, hindi daw ako pwede kumain kasi nga masakit yung tiyan ko. Where are you going? Nasaan na naman yung isang tsinelas mo?
It's open. Not open.
Ancelo is here. Say hi.
Hi.
You go to school?
Yes.
Ang ginawa niyo sa school? Ha?
I drawing.
You drawing?
Yes.
You say good morning to the teacher and to the sir?
Yes.
To the ma'am?
Yes.
May bisita kasi sila kanina, pumasok sa room nila. Nag-good morning siya. <laughs> Good morning, sir. Tapos pumasok na naman yung principal nila. Nag-good morning, ma'am din siya. Eh? Siya mo. Hello. Hello. Wow. <laughs> Ang bata. Hello, Alonso. Nak. Hello. Uy, ano man yan? Tulog ka na. Ha? Bakit? Ano naman yung bata? Hi. Hi. Hello. <laughs> Hello. Si Kuya Celo tulog na. Ay, tulog na ba ang Kuya Celo namin? Ay, hindi ba yan? Ay, you're not sleeping yet.
I'm sleeping.
Ah, you're sleeping. Ito ba Kuya Alonso, be? Oh, Ading Lonzo pala to. Ading Lonzo ko. Sleepy na yan? Hmm? Hi. Ay, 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 ay. No, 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 no. Tusok mo naman. Ako'y ang tiyan. Wala na. Bumaba na ikaw, oh. Yan mo yung bata na malikot kasi pag pinapaunan, bumababa. Ano man? Ano gawa ng Lonzo na yan? Wow, ah. Busog na yan, kaya ganyan. Kanina kagigising niya lang, galit na galit kapag ano, kinakausap. Ayaw niyang kausapin siya pagkagigising. Lalo na't pag gutom yan. Hi! Ano yan? Ha? Ano man yan, Lonzo? Ano man yan? Wawa naman yung bata na yan. Oh, lamig kay, tumaas na yung damit mo, nak. Tumaas na yung damit mo. Bawa. Ah, bawa. Hindi, hindi, hindi. Minsan matusok niya yung ano niya, yung mata niya.
Hmm? Ano man? Ako, wala na. Mataas na yung ano, tinataas niya yung damit. Tsura, oh. <laughs> Ano yan? Ano ah? Ano yan? Hmm? Hi. Ano naman yan ako ah? Magkanda libat-libat ka na, anak.